Eh, magkano gulong niyan? Ito guys, oh, tinambak lang oh. May kinuha sa Time MAGS. Tinambak lang, SIR. Naka-legit na TE. Naka-spoon pa. Tapos ang gulong ni Oba. Buong buo. Tapos tinambak lang oh. Grabe, ganda naman na ito. Kakabit ko muna to sa ano ko. FD. May FD ako ngayon eh.
Meron ba?
Pambahin lang din. Nasa papinturahan ko eh.
Hindi na ako sumabay nung February, sabi ko busy ka. Gawa nung sa Bulaklak.
So, ito na yung MAGS guys. Ayan. So, baba na natin siya para ilagay na dito sa atin sa loob. Tambak na naman ang pyesa. <laughs> For today's vlog, kakauwi lang natin after kuhanin yung MAGS. Ano naman natin yung servo nito, lilinisin natin kasi medyo hindi maganda yung idle. So, let's go, gawin na natin. Itong ano, tatanggalin natin para ayun kasi siya eh. Ayun oh. Yun. So, yun, let's go. Yun. Ito yung servo niya guys, yan. Yun yung servo niya. So tatanggalin natin to. Yung throttle body niya mukhang malinis pa naman. Oh, madumi na rin. Madumi na rin. Kaso lang, hindi ako marunong kasi niyan. Tatakot ako, baka lalo lumala yung sira. <laughs> So, ayun muna natin. Yan na lang muna tayo sa servo. So, ayun guys, natanggal ko yung tornilyo niya. Ayan siya. Kailangan ingatan natin, huwag mahulog yung tornilyo. Ayan. Dito natin lagay. Up, yeah. Ayan na. Ang kanyang servo, ano na nga, madumi na. So, yun. Kailangan natin kalasin. So, confirm guys, madumi talaga. Yung servo niya madumi. Ay, yun. Lilinisin lang natin ito ng total body cleaner. Yan ang panlinis dyan. So, yun. Yung total body niya, titignan ko kung lilinisin ko na rin or hindi. Okay. Ayan. Malolobat na ako.
So, galing tayo sa isang mag-opening kasi sila kinakontrata nila tayo para maggawa ng opening nila sa balloons. So, yun, tapos na ako mag-quotation. Okay na. Close deal na. So, pupunta na natin yung MAGS. Cash lang.
Oo.
Ano, food trip pa oh. <laughs> Dito kami ATS oh.
Ay, ba't di ka nagba-vlog?
Ako, nagba-vlog ako pero upload upload na lang isang buwan. Ganyan. Dinuguan, tsaka bibingka.
Sarap.
<laughs> Combination. Oh.
Spoon.
Ganda.
Spoon ng bango.
Ang ganda eh. Yung oh.
Sa ano kasi yan, boy, sa custom kasi yan.
Ah.
Malakas mo ang rakot yan.
Kaya pala no.
Oo.
Maraming padulas.
Ano pa?
<laughs>
Vlog mo, boy, vlog mo dali. Boy, vlogger ka.
Ang ganda eh. Pang JDM yun na to eh.
Oo.
Ganda oh.
Hindi kaya eh.
Spoon oh. <clears throat> Tapos ang railings. Ganda, sariwa lahat.
Bakit bride?
Eee, ganda. K20.
Hindi, mura lang yan. Mga 200. Bago. Bago lang.
Oh. Yes. Ayan na guys. Ayan na. Uy, ganda. Inipit na lang namin yung bumper.
Kabit na. Ito natin itira bumper. Ayan, bumili kasi ako ng bumper na itim. Tapos bagong bumper to. Pero segunda rin. Pero pinalitan na ng bago yan. Sinilveran na. Para mas gumanda. Top coat na yan. Ayos na yan. Ganda.